Ang amon style, mga kasiman, amon din siya butangan diri sa, ang tawag sini sa amon, oringki. Para kung masabod ini siya sa bato, ini, masabod ini diri, dali lang kaayo birahon. Oh.
Ito, open nga ang kamera. Dito sa ligad.
Ano, mga kasiman? Tagai kami grasya. Oh. So, yan. Ini siya, mga kasiman, bali, haluagan lang ini siya namon. Oh. Amon lang ini siya area. Pero dili namon ipareha ang pahugton. Dapat luag lang gayud ini siya ang oringki. For emergency ni siya. In kaso masabod ang angkla, dili mabira. So ang oringki ang amo ini ang birahon. Bali sa iya kagat, bali nga higot para dali siya matanggal. Ano? So amo ini amon style, mga kasiman. Hugot ang sa main nga pisi, luag ang oringki. Ano? So salamat sa pagtan-aw, mga kasiman. Hinaot may nasabtan. Bye-bye.